Ang Japanese ghost hunter na si Tomo ng YouTube channel na Umaga Toki Film ay sinubukan mag-imbestiga sa isang haunted na kwarto ng isang hotel sa Japan na kung saan ay may isang babae di umano ang nagpakamatay na sinasabing nagpaparamdam pa rin sa loob ng kwartong ito. At sa umpisa pa nga lang ng pag-iimbestiga ni Tomo ay nagumpisa na agad ang mga pagpaparamdam. Narito ang video at pakinggan mo ito ng mabuti.
ここがヒロが検証してた和室ですね。うん。まあ結構ね、映像を見た限り女性なのかな、女性の声が聞こえてた。あ、これが仏壇か。今設置し終わったんで、えー、早速中に入って検証していこうかなと思ってます。押し入れの中で検証するってすごい久々な気がしますね。
Sa halos kabuuan ng bidyong ito ay maririnig ang mistulang tinig ng isang babae na mukhang hindi naririnig ni Tomo ng mga oras na ito. At matapos ito ay sinubukan niyang pumasok sa loob ng closet para alamin kung mas makakatanggap ba siya ng mga pagpaparamdam.
すごい閉塞感はやっぱありますね。若干不安になるよね。こう逃げ場がないというか。これでさ、外から物音とか聞こえてきたら本当はやばいねっていう感じですね。
なんか若干ボソボソ喋ってるような、そんなはっきりした声じゃないですけど、ボソボソ喋ってるような声、何かうなってるような声みたいなのが聞こえるかな。まあそんなね、はっきり聞こえるわけじゃないですけど。
Habang nasa loob ng closet si Tomo ay patuloy pa ring maririnig ang tinig ng babae na sa pagkakataong ito ay naririnig na ni Tomo. Pero habang siya ay nasa loob ng closet,
いやなんかね、ヒロ君が言ってたんですけど、まあ焼身自殺をした人のこう焦げるような匂いがするって、それね、今若干してるんですよ。あの、畳が古くなった匂いとかかなと思ったんですけど、多分違う。こうなんか何かが焦げる匂いだな。なんかさっきと空気が変わったよ。
nagumpisang makaamoy si Tomo ng amoy na parang may nasusunog at maririnig na tila mas lumalakas ang boses ng babae. At nang makaramdam na si Tomo ng kakaiba sa loob ng closet, ay doon na siya nagpasyang lumabas. Pero ang hindi alam ni Tomo na noong mga sandaling may naaamoy siyang kakaiba, ay nakuhanan ng kanyang kamera mula sa kanyang likuran ang paglitaw ng mistulang ulo ng isang tao. Matapos ang naging investigasyon ni Tomo sa loob ng kwarto at habang nire-review na nila ang mga kuha ng kanyang kamera, ay nakita nila ang isang video na hindi maalala ni Tomo na kinunan niya. At dito nga ay meron silang nakita na talaga namang nakapangingilabot. Sa bidyong ito nakuha sa isa sa mga kamera ni Tomo ay muling maririnig ang tinig ng isang babae. Pero ang pinaka nakakapangilabot sa bidyong ito ay makikita mula sa sulok na ito na tila may isang imahe na dumungaw sa bahaging ito. At kung babaliktarin at papalinawin mo ang bidyong ito ay makikita mo na isa itong babae na may mahabang itim na buhok at pulang kasuotan.
Ang mga boses kaya na narinig ni Tomo at nakuhanan ng kanyang kamera ay mula sa babaeng nagpakamatay sa loob ng kwartong ito. Ang babae na nga kaya ang nagpakita sa likuran ni Tomo habang siya ay nasa loob ng closet. Siya rin nga kaya ang nagpakita mula sa bidyong ito. Kayo, ano sa palagay nyo? Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Elmo Swartz at mula di umano ito sa livestream ng isang Indonesian ghost hunter sa loob ng isang abandonadong gusali na kung saan ay sinasabing may isang babaeng multo di umano ang nagpaparamdam at nagpapakita. Habang nakalive ang ghost hunter na ito sa loob ng abandonadong gusali, nahagip ng kanyang kamera sa bahaging ito ang tila isang babae na may mahabang itim na buhok at mistulang nakatitig sa kanya na hindi naman niya nakikita ng mga oras na ito. Pero makalipas ang ilang minuto, muli niyang nakuhanan ng babae na sa pagkakataong ito ay nakita niya na. Agad-agad niya itong sinundan pero tila naglaho ito na para bang tumagos ito sa pader. Totoo nga kaya mga nakuhanan sa livestream na ito ng isang Indonesian ghost hunter? Isa nga kayang multo ang nagpakita sa kanya sa gusaling ito? Ito na nga kaya ang di umano'y babaeng multo na madalas di umano na nagpapakita sa lugar na ito? I-comment nyo lang sa ibaba ang inyong opinion. Ang ghost hunter na si Franco na may-ari ng YouTube channel na Franco T V ay muling binisita ang isang abandonadong monasteryo sa Peru na sinasabing ginagamit ngayon ng mga kulto na nagsasagawa ng kanilang mga ritual. Kaya naman pinaniniwalaan na ang gusaling ito ay haunted. At sa muling ang pagpasok ni Franco sa loob ng monasteryong ito ay sinubukan niyang mangalap ng mas marami pang patunay na ito ay totoong haunted.
Something's missing here. Listen.
Something changed. There was a desk here, and now that desk is gone. Hola? Hello? There's sounds of banging. I want this video to be completely night vision, but I just walked into this place and I'm hearing something. It's coming from up there in the room. I watch my six. Oh, that was a bird. That was a bird. I still hear the banging though. It seems like the birds are even freaked out. Watch my six again. Listen. Hello? Hola? Jesus Christ. So far the sound stopped.
Sa pagpasok pa lang ni Franco sa loob ng abandonadong monasteryo, ay nagumpisa na siyang makarinig ng mga pagkalampag na nagmumula sa isang kwarto. Sinubukan niyang magtungo at pasukin ang kwartong ito at bigla na lang tumigil ang pagkalampag, pero wala naman siyang nakitang kahit ano na posibleng gumawa ng mga tunog na yon.
I was in the military.
Were you? So I have someone that's a boy, a girl, and someone that was in the military. How many people are here right now?
Nobody talks to us.
I would like to talk to you. Who's that? I just heard something horrifying.
My K two is going crazy. I now have it on my other camera. Look at this. If you guys know exactly what this is, let me know and what it represents. I'm not touching it. And as you can see in the back, there is blood. For some reason, it's hard to see on my other camera. Oh my God.
Here.
Okay, I'm here. What is that noise? I'm hearing something. It sounds like something moving.
Nang banggitin ng device ni Franco ang mga salitang
Nobody talks to us.
at sinabi niya na gusto niyang makipag-usap sa mga posibleng naroon, ay narinig niya ang isang tinig na mistulang tumatawa. Matapos ito, nang pumasok na si Franco sa loob ng chapel, ay nakita niya ang maliit na estatwang ito na base sa aking pananaliksik ay isang estatwa na ginagamit sa mga ritual. At habang narito si Franco, ay muli siyang nakarinig ng mga kakaibang tunog.
This is weird. I haven't seen this before either. If you look there on the wall, right up there, you see the black stuff? That, that was not there the last time I was here. Holy, holy crap. I just got what sounded like a laughter. It sounded like it just echoed through the room, but I think it came from here in front of me. Listen. What the hell is that? I don't know what. I just heard a bang. I don't know if that came from the top floor or down.
I'm gonna go upstairs. This is what I seen. It looked like an animal. Empty. I just heard another sound. Outside. I don't know what that was.
Nakarinig si Franco ng isang boses sa bahaging ito na nagmumula sa itaas at sa umpisa ay wala ka namang makikitang kahit ano sa bahaging ito. Pero nang ginamit na ni Franco ang kanyang night vision camera ay nakita niya mula rito ang tila isang mukha ng tao na nakatitig lang sa kanya. Agad-agad naman na nagtungo si Franco sa itaas pero wala naman siyang nakitang tao na naroon. Pero habang siya ay narito ay muli siyang nakarinig ng mga boses at isang malakas na tunog. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na nakuhanan ni Franco ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong gusaling ito. Isa nga kayang multo ang nagpakita sa kanya sa bahaging ito. Kayo, ano sa tingin nyo? Ang bidyong ito ay mula naman di umano sa livestream ng isang Chinese ghost hunter na nagngangalang Akyang na binisita ang isang abandonadong bahay sa China na tinirhan noon ng isang matandang lalaki na nagpakamatay sa loob ng kanyang bahay at ngayon ay pinaniniwalaang nagmumulto pa rin sa loob nito.
哎，要不然你们就赶紧出来。
Sa livestream na ito ng Chinese ghost hunter na si Akyang, ay nakita niya mula sa bintanang ito na malapit sa litrato ng matandang lalaki ang isang itim na figura mula sa loob ng kwarto na isinara ang kurtina na nagbigay ng matinding kilabot kay Akyang na sandaling natigilan sa kanyang nasaksihan, at matapos niya makakuha ng sapat na lakas na loob ay sinubukan niyang buksan ang kurtina at silipin ang kwarto, pero wala naman siyang nakitang tao na naroon sa loob. Totoo nga kaya mga nakuhanan ni Akyang sa live na ito? Isa nga kayang multo ang nagpakita sa kanya mula sa bintanang ito? Ito na nga kaya ang di umano'y multo ng matandang lalaki na patuloy pa rin binabantayan ang kanyang tahanan? Kayo na ang bahalang humusga. May isang lalaki sa Mexico na nagngangalang Francisco ang lumipat sa bagong tirahan na malapit sa kanyang trabaho, pero hindi niya inaasahan na dito ay magkakaroon pala siya ng mga nakakapangilabot na karanasan, at ibinabahagi ni Francisco sa kanyang TikTok account ang mga nakakapangilabot na bagay na kanyang nakukuhanan. Isang araw habang si Francisco ay nag-iisa sa kanilang tahanan, nakarinig siya ng mga tunog na nagmumula sa kanilang banyo at sinubukan niyang alamin kung ano ang gumagawa ng mga tunog na ito.
Empiezo a grabar porque estoy escuchando sonidos desde el baño muy raros y estoy solo en casa. Dentro del baño.
¿Hay alguien ahí? Coño. Mire. ¿Qué coño?
Matapos makarinig ni Francisco ng mga tunog, pumasok siya sa loob ng banyo at dito ay nakita niya ang paggalaw ng kanilang kurtina na tila ba may tao na nasa likuran nito. Pero maya-maya pa ay bumagsak ang kurtina at makikitang wala namang tao na naroon.
Señora, estoy grabando porque estoy escuchando otra vez los sonidos. ¿Escucha? ¿Qué cojones? ¡Hostia! Coño. Se acaba de encender otra vez el aparato ese. ¿Qué cojones? Volvió a encenderse eso. ¡Hostia! ¿Hola?
Sa bidyong ito nakuha isang araw nang muling makarinig si Francisco ng mga tunog sa loob ng bahay, ay nakuhanan niya ang kusang pagtugtog ng laruang ito at ang pagsara ng pintuang ito ng kwarto. At matapos nito,
Escucha. Soy un niño. Escucha. ¿Qué cojones? No hay nadie.
mula sa kwartong ito ng kanyang anak ay narinig ni Francisco ang tila boses ng isang bata. Pero sa kanyang pagbukas ng kwarto para alamin kung sino ang nasa loob nito, ay wala namang bata na naroon. Pero di ba siya nagtatapos? Dahil isang gabi habang nag-iisa si Francisco, ay nakarinig siya ng mga pagkatok sa pintuan at sinubukan niya ulit itong kuhanan.
Chicos, estoy escuchando ruido súper fuerte y he empezado a grabar. Son las doce de la noche. Y está ahí fuera los ruidos. ¿Qué coño eso? ¿Qué coño? Mira. ¿Qué cojones?
Nakita ni Francisco mula sa salamin ng pintuan ang mistulang mukha ng isang matandang babae na sumilip sa kanya mula sa labas.
Ayon sa ating sender, eh, hindi di umano alam ni Francisco kung sino ang matandang ito at kung bakit ito kumakatok sa des oras ng gabi. Pero sa kanyang pakiramdam ay parang hindi di umano ito isang buhay na tao. Pero kagaya pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. Ang bidyong ito ay mula naman sa isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At ang bidyong ito ay kumakalat ngayon sa internet dahil makikita di umano sa bidyong ito ang isang lalaki na di umano'y sinasaniban.
Hadlokan ko. Hadlokan ko. Buli gani sir be? Nga pusis. Palayo na. Tama na na.
Ayon sa ating sender ay makikita na tila lumulutang ang lalaking ito habang hawak-hawak siya ng mga guard at may kakaibang boses pa di umano ng isang babae at isang lalaki na maririnig mula sa lalaking ito na nagsasalita ng kakaibang lengguwahe at nagawa pa nga nitong maihagis ang isang upuan sa kabila ng matinding pagkapit sa kanya ng mga guard.
Kan ko.
Ang bidyong ito naman ay ipinadala sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At ang bidyong ito ay kuha di umano ng isang Grab driver sa Singapore na ibinahagi nito sa isang Facebook group matapos na may makuha ng kakaiba ang kanyang dashcam. Makikita sa bidyong ito ang mistulang isang babae na nakasuot di umano ng isang pulang tradisyonal na kasuotan at may hawak na pulang payong na hindi naman di umano gumagalaw at mistulang nakatitig lang sa isang lugar.
At matapos ngang kumalat ng video ito noon, ay magpasa hanggang ngayon ay wala pa rin nakakaalam kung sino ang babaeng ito. Kaya naman ayon sa ating sender ay maraming naniniwala na posibleng ito ay isang multo. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!